Guys, wow.
My name.
From
From mother.
Mother.
And then, Jin Jin. Oh, may ari man ko.
Pasalubong namin, guys, galing Pinas.
Teresa.
Ganyan taw ni nanay?
Why guro?
Sino si Jela man?
Gisa. Lantawa na kay Gisa ang sunscreen.
Jin.
Sa akin yan. Sa akin yung sunscreen. Kasi wala sunscreen si Gisa.
Ay, kay Jisa ini guro.
Wala sa sunscreen.
Tiray.
Oh.
Wela.
Uweshi ka lang.
Angeline. Oh, lantawan niyo inyong mga ano.
Nagpa-thank you kayo doon kay Rose. Pagkato asa di makaon?
Di ba kat na saya?
Ay ah.
Ay, nagiya lang niya.
Ay.
Oo, gindulo yung guys sis.
Mudra, thank you, Mudra.
Dudo kadamo sa imo.
Thank you, thank you, thank you very much.
Do kadamo sa imo ya guys.
<laughs> Vitamins ini, guys. Ay, mabukad ako vitamins kay may utang ako kay Wela.
Ang kay Angelina ra na da.
Na vitamins, guys.
Ipin bala.
Thank you, mother.
Magbayad na ako, guys, ng vitamins.
Ito kay Gisa, kunin ko dito ang ano, ang kasi wala siyang ano.
Oo lang to, be. Lantaw niya, be niya mga
Lantawan nyo, abi, kung isa kaset na ni, kompleto. Kaya may naiwan pa kami doon, guys, sa Pilipinas. Thank you sa nagdala nito. Lilet, thank you. Uy, wala mo pagpicturan. Magpa-thank you kay Lilet.
Thank you, Tililet.
Magpa-thank you.
Naka-video ka.
Thank you.
Thank you, Tililet, sa pagdala.
Boss Skyflakes. Hindi pa tilaw ako Skyflakes ng Pilipinas. Anong lasa sino?
Pilipino.
Pagpa-upoy danay, kaya nag-live ako gali.
Eh.
Ano gali ako, kinagamo ka man. Thank you sa nagdala nito. Salamat, salamat.
Wow. Oh?
Wow.
Ilan tabi man to?
Ay, ladag ko ang sabon, guys. Tagpila ka sabon, tagduwa? Ay, dako ang lotion.
Lotion.
Imo na ni?
Oh, ako na.
Oo. Ay, dagko ang lotion, guys. Oh. Ano na? Ay, dagko, gali.
Ini, ano ni saman?
Ang roll-on.
Ay, may duwa ka pa to kaset?
Ah, roll-on!
<laughs> Gago.
Di ba tatlo kaset mo? Ay,
Yes.
May ito pa to.
may duwa ka pa to eh.
Ako ya ang wala na to.
Ay, ano yung sabon ni ng duwa?
Duwa ka kay duwa kay Willa. May isa.
Ay, kundi ta.
Isa na lang to kay Willa.
Oo, kay Wara, oh.
Ang Angeline lang tawabi kay basi kay si mama nga daan.
Tandain yung... Ah, iya, siya man sina iya magkuhan.
Si mama nga daan wa ay ginkwan.
Ano, ina ni? Ay, muna ang kwan.
Ang kwan nila toner.
Ang toner, dako.
Thermal Spring.
Muna ni ang gapaputi itim ko. Hindi pagbuksi kay Angeline.
Hindi ay mo lang nga i-check. Hindi man nimo pagkuhaon ara man niya si Willa gabukas hadlo ka.
No video he.
Oo, kung pareho ka.
May kun kita gabukas eh
Angeline? <laughs>
Ay nga man duwaya kay Wila sabon.
si Will.
Dapat isa lang sinao.
Basta yung padala na ni mamang niya eh. Basta isa na lang kay Willa to eh.
Basta tandaan niyo kay base kulangon na to sa
Oh.
Niyo, ako nulan si mo niyo.
Wow, daming vitamins.
Isa lang.
Ang dami nilang vitamins.
Thank you very much.
Tataba sila niyan.
Ah, isa lang kay baby nga sabon.
Ay, kay Wila, ya, duwa. Tandaan mo, imo.
Oo. Balaan mo na.
Oh. Ba mo ang nag-repack dito, olders. Ay, man duwa sina na.
Tapos duwa sini iya ho.
Ala, ano mama.
Ah.
Since, kwan ina ka no?
Okay ah.
Sunscreen.
Duwa sabon.
Ay, oh, tagduwa, oh.
Kay Willa, isa ka sunscreen.
Duwa sabon ko. Isa sini akon, duwa. Kay Angeline duwa sini.
Picture nyo.
Isa kan. May video man siya tiyo. Okay na?
Basta duwa imo ka sabon, duwa iya ka sunscreen.
Oo. Oo na.
Baliktad ya.
Okay.
Ibala mo si Mother nga mabudlay na i-kuan
Si mother na, duwa ka sabon, duwa ka sunscreen.
Wala nyo nga tigulang, naintindihan nyo man wala.
Ari man ni kay upload ko niya sa YouTube. Iyan.
Thank you sa padala nyo.
Ebidensya. Oh. Nagbalik sa duwa ka sabon, duwa ka sunscreen. Thank you, thank you.